Good morning mga kapigmate. So ito si Baile natin. So May 5 ang anak. Ngayon ay April 20. So mga ano na lang mga kapigmate, 15 days na lang before manganak siya. So ito. So yan. Ito madali natin makita na 100% na buntis. Pag ganitong edad mga kapigmate, nagsisimula kayo 90 days, ang kailangan nyo ng alamin kung nagagalawan ba yung mga biik sa tiyan. So ito ay 100 days. So yung ramdam na ramdam ko yung galaw ng piglet mga kapigmate. So ganito lang kailangan nyo, medyo pahigay nyo yung inahin, tapos himasin yung ganito para ipakita niyo yung dede niya, tapos saka hawakan nyo yung tiyan ng baboy mga kapigmate. Yan. So okay. Okay naman. Yan. So okay naman yung mga piglet niya mga kapigmate. So ang paglaglag ng tiyan niyan mga kapigmate ay mga 10 days before manganak, laglag na yung tiyan niyan. Pero sa ngayon, kitang-kita naman natin na malaki yung tiyan niya. Pero yung ibig sabihin, yung lawlaw na yung sa likod. Yan. Tapos, magpupurga tayo dito mga kapigmate ay mga ngayong April, mga 10 days before manganak siya or 5 days bago manganak. So, doon po ako nagpupurga mga kapigmate. So, at ang gamit ko dito pampurga ay Latigo 1000, 10 gram. 10 gram mga kapigmate ang ginagamit ko, yung Latigo 1000 kasi sa injectable mga kapigmate tayo, hindi pa tayo masyadong sanay sa pag-inject. So yung mga time na yung mga buntis natin ay kailangan nating bigyan ng gamot o bigyan ng pampurga kagaya nun, hanggat maaari, ang ginagamit ko sa kanya powder para hindi siya masyadong stress mga kapigmate. Kasi kung mag-inject, kasi alam ko sa sarili ko, pag nag-inject ako, medyo mailap pa yung baboy. Ibig sabihin hindi ako sanay mag-inject mga kapigmate. Kaya ang ginagamit ko na lang Latigo 1000, yung 10 gram mga kapigmate, pang inahin talaga. Sa pagpapaligo naman ito mga kapigmate, 2 times a day ako magpaligo. Isa sa umaga, mga 7 ng umaga or 8, sa inahin, mga 8 ng umaga, ganyan, hanggang 9, pag yung ganito mga buntis na baboy. Tapos inuulit ko ito mga kapigmate, mga alas 3 na. Kasi 3:30 ako nagpapakain, alas 3 bago ako magpakain, pinapaliguan ko muna sila para bago maggabi o bago sila kumain, presko sila mga kapigmate, mas ganado sila, mas okay yun sa kanila mga kapigmate. So ito yung sa inahin natin mga kapigmate. Pag ganito yung inahin nyo na nagbubuntis mga kapigmate, yan, yung manipis yung balahibo niya. Yan, manipis, maiksi, manipis. Yan. Ito mga kapigmate, pag ganito nag-aanak yung buntis mo, isa to sa mapapansin nyo sa mga baboy na hindi naglalagas ang balahibo. Pag ganito yung balahibo niya, hindi yan maglalagas mga kapigmate pag manipis ha. So yan, napakanipis ng balahibo niya. Napakanipis. So maganda yung ano nito. Pag ano to, hindi tayo nito bibigyan ng problema sa oras ng panganganak niya. Hindi siya maglalagas ng balahibo, panigurado yun mga kapigmate. Yan, ang ganda, ang kinis. Ay, ang kinis ang ano mga kapigmate. Balahibo nyo. Hindi siya makapal.
So sabihin natin na madam balahibo, pero ibig sabihin yung kapal niya hindi yung makapal na mahaba. So ito maiksi lang oh. Pansin niyo maiksi yung balahibo niya. Yan. Pero kung mahaba mga kapigmate at makapal yung balahibo ng baboy nyo, so yan, diyan tayo nagkakaproblema malimit. Diyan tayo nagkakaproblema sa mga buntis na baboy na papalit ng balahibo pagkatapos magwalay. So doon. Ayan oh. Oh, kanya umaalon yung tiyan niya. Ah, tumigil. Tumigil ba? Kita nyo ba? O, ako lang nakakita. <laughs> Ito nga po pala si Vaile. Si Vaile natin na galing sa CNL Farm ng San Miguel, Bayawan, Negros Oriental. Ayan mga kapigmate. So pang third parity niya na to mga kapigmate ni Vaile.